Nag-umpisa muna kami sa 2 kilo, dalawang putahe, ganun. Pero yung pansit talaga, nandoon na yun eh, kasama na namin talaga yan. Kasi maraming mga kumakain dito, yun, tulad ng mga wala namang ganong budget. So, gusto nila tumikim ng pansit, pero mas gusto nila yung kanin pansit. Tapos humihingi sila ng sabaw o sarsa ng ulam namin. So ngayon, ginawa ko, subukan kaya natin, ilagay natin yung pansit ng konting dinuguan or kahit anong toppings na pupwede, tapos bigay natin sa kanila. Kasi maraming mga ganyan dito na ano eh, gusto tikman. Eh kung wala naman budget, eh siyempre, intindihin mo rin sila, ganun. Tunay kong pangalan talaga, Camilo Espiritu. Ang tawag nila sa akin dito ay Rolly. So kaya naman Rolly B, kasi tawag nila sa akin dito nga ay ano, rolling mata. So, sabihin, malaki ang mata, ganun. Kaya Rolly B. Rolly Big Eye.
Kita nyo naman kung ano yung mga ulam na binibenta nila dito.
At aaminin ko na sobrang nag-enjoy talaga ako noon Papa Dudut.
Tapos, ang pinaka ano talaga nila dito, pinaka pangmalakasan nila at pinaka mabenta sa kanila, yung usual na dinadayo dito is yung pansit.
Dahil na rin sa husay ni Carla pagdating doon.
Ang kagandahan dito, yung pansit nila, 10 piso lang pangmasa.
At pagkatapos nga namin, sabay na labas ni Carla ang init mula sa aming katawan, ay isang pangako rin ang binitawan ko sa sarili ko na hinding-hindi na ako uulit pa.
Yun yung talagang dinadayo dito kasi nga, kung budget meal lang hanap mo ng mga merienda or pwedeng pang ulam din yan, pwede rin kalahati, 5 piso.
Nagdalawang pwesto kami. Yung una doon sa loob, 2001. Tapos, nung medyo humina na sa loob, dito kami sa labas. Pero sa labas, pagdating namin dito, hindi pa ganito kalakas kagad ha. Ngayon, medyo marami na siya, pero ang pinakamabili talaga yung dinuguan. Tapos lechong kawali. Tapos, yun, mga iba na, kalderetang baka, tokwat baboy, ganun. Iba-iba naman eh, basta araw-araw, iba-iba. Pero nauubos naman siya. Kasi hindi ka naman tatagal siguro ng ganun kahabang panahon kung hindi siya masarap. Dapat sabi ko rin sa misis ko, sabi ko, yung masarap, dagdagan pa natin ng mas sasarap pa. At saka sabi ko, huwag mo kalilimutan dagdagan ng sarsa para may mga nanghihingi na mga bata, mga gusto mag-add ng sarsa o ng ano, dinagdagan na namin para wag mo lang anuhin. Pero yung lasa, yun at yun din. Hindi kami nag-ano ng ano, uulitin mo uli yung ganon. Maliban na lang sa dinuguan kasi yung dinuguan, ginawa namin araw-araw kasi itinatoppings nga nila sa pansit. Almost 20 years nang mahigit eh. Ganun eh. Pero yung naipundar siguro, wala, nakapagtapos lang yung mga anak ko, ganun. Siyempre, ang pinakakalaban namin talaga rito yung ulan eh.
Kasi wala siyang bubong, kundi payong lang. Doon lang kami na ano, tapos yung mga kumakain na bigla na lang aalis, <laughs> hindi nagbabayad. Oh, sabihin, bayad na. Yun lang naman ang nagiging karamihan problema rito. Pero yung mga humihingi naman, natural lang yun eh. Kahit saan magpuntang ano, may ganun eh, may nanghihingi talaga eh. Lahat po ng followers si Kuya Frank at saka yung mga manonood pa rito. Punta naman kayo rito sa Elcano Street, Tondo, Manila. Barangay 1, Elcano Street, Tondo, Manila. Tanong niyo lang po yung pangalang Rolly B. Hello! Punta po kayo rito!
Napakaraming mga ulam na pwede kayong matikman dito kay Kuya Rolly B. So ito is 65 pesos yung dinuguan. Ito naman yung pork with pickles. Yan o. Grabe. Actual na, ganito yung actual na order niyan. Tikman ko muna yung sauce para wow. Manamis-namis yung sauce. Yung ganito pong lechong kawali is 75 pesos. Tapos yung kalahating order nito is 50 pesos. Munggo na may pata. So yun po yung ano natin, ha, pinili natin, munggo na may pata. Ang isang order ng ganito is 75 pesos. Tapos kapag munggo lang, plain munggo lang is 30 pesos. Kanya naman, no? Ayun, oh, laki ng pata, oh. Grabe. <laughs> Guys, di ka nalugi sa 75 pesos na munggo with pata. At ang pinaka-special din nila dito at dinadayo rito sa kanila. Ito po yung actual na order kapag kumain kayo dito. So hindi po ano, hindi po dinagdagan to or ano. Ganito po talaga karami. At ang kagandahan pa nito, pwede siyang lagyan ng toppings ng kahit anong ulam na mapipili ninyo. Libre lang. Ito yung pansit na hindi tinipid sa sangkap na mabibili mo na sa halagang 10 piso, pangmasang pangmasa. Ay, may mga sangkap na rin yan. Oh. Uy. Nagliliparan yung mga alaga natin. Parang gusto magpatiwakal sa mga ulam natin. So, guys, ito, feedback ko lang sa pansit, ha. Napakamalasa ng pansit nila rito. Kaya pala talaga binabalik-balikan to at dinadayo. Ano? Kalating pansit.
Oh.
Dito ka lang pwesto, Boss Mike. Boss Mike, sa munggo lang wala pa.
Yung dinuguan nila rito, ang sarap ng pagkakagawa. Tsaka ito, purong laman ha, dinuguan, walang halong laman loob ng baboy. Napakasarap ng lasa. Lasang-lasa mo yung suka, tsaka ano, quality. Hindi po kagaya ng ibang mga dinuguan na ano, parang ang lansa, tsaka ano, okay, quality talaga. Sarap ng ulam nila rito. Ayan, no? Yup. Grabe ang solid mag food trip dito sa ano, Rolly B, Karinderia. Itong Rolly B na to guys ha, just to inform you ha, matagal nang naka-establish po itong ano to, itong kainan na to. Siguro ilang dekada na rin, hindi ako nagkakamali, 2 dekada na to. Sa ano, from Litex, Quezon City, para lang talaga mapatunayan at maipahatid sa inyo guys na yung kainan dito is talagang legit, tsaka talagang dapat lang dayuhin. Itong pork with pickles, ano to, parang mga ribs yata ng baboy to eh, oh.
Buto-buto. Spare ribs.
Ribs ng baboy, spare ribs. Ito, lalagay na natin sa kanin ko, yung mga ganito. Hindi na makakawala sa kanin ko to. Ayan, oh. Grabe. Ito lang sa akin. Wow. Wow. Ang sarap talaga ng pork with spare ribs nila rito. Ibang klase. Tsaka yung laman, no? Ang daming laman, no? Yung laman niya, ano? Ang lambot ng karne. Ang lasa ng pagkakaluto. Kuwang-kuha nila talaga yung ano, yung kiliti ng ano, ng mga masa. Ang kagandahan nito, bukod sa ang sarap ng pagkakaluto, lahat po ng mga siniserve nilang mga karne dito, fresh lahat at bagong katay. Kaya nga yung mga tao rito na kumakain, gusto-gusto nila kumain dito eh, kasi nga ano eh, talagang ano na, subok na. Subok na na fresh talaga yung mga karne nila dito. Tapos ito naman yung ano nila, lechong kawali. Ayan, oh. Ba, pwede na rin. Ano na natin yan. Sausaw natin dito yan.
Oh. Oh, kain tayo. Itong kawali kahit kanina pa, medyo malutong pa rin yung ano, yung balat. Ayan ito. Munggo. Ano? Ang laki ng pata, grabe, 75 pesos. Ang lambot ng ano, ang lambot ng pata, oh. Ayan, oh, solo ko na. Grabe, ang lambot, ang sarap. Grabe. Bukas sila from 4 PM hanggang alas 9 na ng gabi. Hanggang maubos lang yung ano nila, yung mga ulam nila. So guys, hanggang sa muli, ito nga pala si Kuya Frank, na lagi nagpapaalala sa inyo. Ingat kayo lagi. Chill lang kayo and good vibes. And I hope guys, nakatulong ito sa inyong masayang pagpo-food trip. Bye-bye!